Na ba kayo sa mga nagsasalita? Pakiramdam ko din. Alam ko, excited na excited na kayo maglaro. Kaya, ano na? Okay na kayo? Yeah. Ako, alam ko, alam ko yung pakiramdam. Kasi kahit ako, pag noong mga panahon na naglalaro pa ako ng, um, ng volleyball, at matagal na yon, ng mga panahon na yon, wag na kayong may na-sample. Um, na-injure kasi ako kaya kinailangan akong tumigil. Pero nararamdaman ko yon pag opening ceremony, ang dami nagsasalita, sinasabi ko, bilisan niyo na, excited na excited na ako maglaro. Kaya hindi ko masyado patatagalin yung aking pananalita dahil alam ko na gustong-gusto niyo na maglaro at masisimulan na rin natin yung ating mga laban. Um, bago ako magpatuloy, nais ko magpasalamat at magbigay pugay. Siyempre po sa ating pinakamamahal na Mayor, Doc Lito Galapon. Maraming maraming salamat po, Mayor, sa inyong paanyaya. Masayang masaya ako na ma- mapunta dito. Kahit may lagnat ako, gumising ako na maaga kasi gusto kong makasama yung mga kabataan ng Guimba. Siyempre, nandito din po ang ating mahal po na mga kasama, Kapitan Richard Soliman, Konsehal Ken Natividad, Konsehal Carlo Dizon, Konsehal King Pablos, Konsehal Oyo Lumang, sa ating pong S K Chairperson, kay, kay S K Angelo Campo. Maraming maraming salamat, S K. Um, congratulations um, sa ating pong mahal na S K, sa mga S K Chairpersons po, sa mga S K Chairman, at sa mga S K Councilors ng bawat barangay. Kayo yung susi. Kaya naging posible itong ating event. Tinatanong ko nga si S K Angelo kanina, na-stress ka ba? Alam kong ilang araw hindi natulog yung mga konseho mo para lang um, magawa itong araw na ito. Kaya palakpakan po natin ang ating mga S K Chairman at ang ating pong S K Chairperson Campo dahil napaka-successful nitong event. Um, ito yung pinakamalaki na pagtitipon ng mga kabataan, pinakamalaki na sports fest na nakita ko sa lahat ng mga bayan ng unang distrito ng Nueva Ecija. Kaya congratulations, S K, congratulations, Mayor Lito, sa napakaganda natin na pagtitipon ngayong araw. Itong ating event ngayong araw, excited na excited ako kasi napakaganda na um, pinopromote po ng ating munisipyo, ng ating mga S K chairman, yung sports. Dahil gustong-gusto ko po ito dahil nagbi-build po ito ng character sa ating mga kabataan. Nagkakaroon ng leadership na tututo yung mga kabataan na maki-, makibagay sa isa-isa, isa't isa. Um, nagkakaroon po ng kooperasyon sa mga magkakabarangay at natututo tayo na makisama sa iba't iba nating mga kakilala, yung ating mga nakakatunggali. Um, tulad ng sinabi ni Mayor Lito, yun din yung aking kahilingan. Alam ko na Paminsan magkakainitan, lalo na sa basketball, pag medyo dikit na yung laban at nagkakasikuhan na, sana walang mag-aaway, sana walang magkakapikunan kasi sa dulo ang gusto talaga natin ay masaya lang. Magkaroon lang ng pagkakataon na lahat kayo makapaglaro, magkakilala sa isa't isa, at ma-practice yung sports na gusto nyo talagang laruin. Kaya yun, sa ating mga kabataan, yun yung aking um, wish para sa inyo na sana i-enjoy nyo yung inyong mga laban kasi totoo, namimi- nakakamiss yung um, pagkakataon na maging atleta. Um, namimiss ko yung pagkakataon na mag-compete at i-enjoy nyo habang bata pa kayo. Kasi simula nung nagkaroon ako na injury sa paglalaro, hindi na ulit ako nakapaglaro ng ganito na competitive, na pwede ako makipaglaban sa iba na mga lugar. Kaya i-enjoy nyo yan habang kabataan pa kayo. Ito yung pinaka-exciting na pagkakataon, pagkakataon na magagawa nyo ito. At syempre sa ating mga kabataan, um, sa ating mga S K chairpersons, bilang inyong Congresswoman Ate Mika Suansing, um, sasabihin ko sa inyo na kung ano man yung maisusuporta ko sa kanya-kanyang mga barangay, bukod dito sa Sports Fest na ito, kung anong mga proyekto yung gustong gawin ng ating S K Chairperson Campo, ng ating mga S K Chairperson sa bawat barangay, kung meron kayong gustong ipagawa na gusali, gustong ipailunsad na programa, halimbawa livelihood o kung ano man sa inyong mga barabarangay, lumapit lang kayo sa inyong Congresswoman Ate Mika Suansing at tutulungan ko yung ating mga S K na pondohan yung inyong mga programa para sa inyong mga barangay. Kaya mamaya, pagkatapos ng ating seremonya sa ating mga S K chairperson, ihanda nyo na yung inyong request para sa inyong congresswoman para magawan natin ng paraan kaagad na mapondohan yung mga proyekto ninyo para sa inyong mga barangay. Dahil alam ko na limitado yung pondo ng ating mga S K chairman. Um, dumidepende tayo sa I R A ng barangay. Kaya nandito ang inyong Ate Mika para matulungan kayo na matupad yung pangarap ng inyong mga barangay. Kaya S K, usap-usap tayo ng S K chairpersons natin mamaya. At para naman po sa kalahatan, sino dito yung mga nasa kolehiyo sa kasalukuyan? Pwede niyo bang itaas yung kamay ninyo? Sino yung mga college students? Mas bata ba yung iba o graduate na ng kolehiyo? Okay, pero karamihan kolehiyo pa rin. Ayan. Um, Siyempre, yung suporta ng inyong congresswoman ay hindi lang sa larangan ng sports o yung mga proyekto na gustong ilunsad. Siyempre, yung suporta ko po sa kabataan ay nandyan din pagdating Sa inyong edukasyon. Kaya sa ating mga kasama ngayong araw na nasa kolehiyo, kasalukuyang nag-aaral sa kolehiyo, antabayanan nyo, mamayang hapon ay ipopost na po sa Ate Mika Suansing Facebook page yung anunsyo patungkol sa pagbubukas ng ating Tulong sa Kolehiyo Mag-aaral Program para sa semestreng ito. Kaya antabayanan niyo po mamaya para po agad-agad po kayo makapag-apply sa ating programa. Pero yun po yung aking pangako sa inyo. Tuloy-tuloy po ang aking suporta sa ating mga kabataan pagdating po sa edukasyon. At syempre, bilang ang inyong congresswoman ay kapwa ninyo kabataan, sino pa ba ang pinaka makakaintindi sa inyong mga pinagdaraanan, sa inyong mga pangangailangan, kundi syempre ang inyong kapwa kabataan na inyong Ate Mika. Kaya kung sa inyong lahat, hindi lang sa ating S K chairpersons, kung meron kayong mga pangangailangan, huwag kayong mag-atubili na lumapit sa inyong Ate Mika para agad-agad po matugunan yung inyong pangangailangan. At panghuli, bago matapos yung aking pananalita, nadidinig ko kanina habang sinasabi ni Mayor Lito yung mga papremyo, sinasabi niyo, kulang, kulang, kulang. At sabi ni Mayor Lito, o si Cong Mika na yung bahala dyan. Kaya ganito, ibibigay ko kay S K, ibibigay ko kay Mayor ang fifty thousand pesos, sila na bahala kung anong gagawin. Um, kayo na bahala, Mayor, S K, kung idadagdag niyo po yung sa papremyo o uubusin niyo lahat ng mga barbecue, banana cue, Gatorade, tubig sa buong bayan ng Guimba. Kasi yung isa ko ding iniisip, mahirap naman maglaro na gutom. Kaya alam ko yung pakiramdam niyan. Kaya kayo na po bahala kung pang turon yun, pang banana cue, pang fishball, o di kaya pang dagdag sa papremyo. Pero syempre dahil mahal ko ang bayan ng Guimba at ang mga kabataan ng bayan ng Guimba, magbibigay ako ngayon ng fifty thousand pesos kay Mayor Lito Zaracol at sa kay S K Angelo Campo. Kaya, okay. Okay na ba yon? Masaya na po kayo? S K, okay na? Okay. Sige po. Hindi ko na patatagalin kasi mamaya itutulak niyo na ako. Kung Mika, tama na, maglalaro na kami. Kaya sa mga kabataan ng bayan ng Guimba, mahal na mahal kayo na inyong Congresswoman Ate Mika Suansing. God bless po. Mag-ingat sa mga laro. Walang mai-injure ha. Yun lang yung aking pakiusap. Walang maaaksidente, walang mai-injure, walang mag-aaway-away. Basta enjoy lang tayo. Mahal na mahal ko kayo. God bless po at mag-ingat po kayong lahat.
O mga S K, nakita niyo, mahal na mahal tayo ni Congresswoman Mika Suansing. Kaya kayo Mga chairman ng bawat barangay, isulat na ninyo kung anong proyekto gusto niyo sa inyong barangay dahil pangako ng ating congresswoman, magbibigay ng proyekto bawat barangay na S K sa, sa ating barangay. Di po ba? At pangalawa, yung tulong pinansyal para sa pag-aaral ng mga S K, nakahanda ang ating Congresswoman Mika Suansing. Ano po? Palakpakan po natin, Congresswoman Mika Suansing.